Hi guys! Good morning. Nagwalking na pud ta, guys. Sumpay sa kagahapon. Unya guys, na ko nakita dinhi nga kuan oh. Nga kuan wala siya blueberry pero ambot makaon pa kaya ni. Kanindot kaya, guys, oh. Daghan siya bunga. Pero wa ko kabalo nga makaon ni. First time na ako ni siya nakita, guys. O nindot kay siya ah. Kuan, purple. Pero nana to siya nga kuan daw. Basta hindi ni makaon, i-search daw na ako. Naglabay ko dinhi kagahapon, wala ako kabantay, nagdali man gud ko gahapon. Naglakaw paspas karon hinay-hinay. So yun guys, daghan kay siya bunga. Ay, pagkanindot ba? Habang naglakaw ko ba na, kuan ako, hala, unsa na, mura siya og blueberry. So yun guys, padayon taglakaw guys, yun lang. Unya mao ni siya guys, so banhay gyud kining mga uwak. Hoy, nay kuan diri guys oh, naay bangko. Nya na poy kuan guys, basurahan, dili ka pataka diri og ba labay-labay basura guys. O nasa lasang ni oh. Sa gitna sa lasang may basurahan. Diri guys, nay mga basurahan bisan sa mga park kompleto nay basurahan, nay bathroom, pwede ka kainom og tubig, nay drinking water. <clears throat> Mana nga kami nang diri pwede mag-camping or mag ano ba mag na, mag mag-picnic. Hala. Nakakita ko adto ay. Nya. Kuan man good na ay blueberry, mahal ba na siya? Pero first time na ko kakita og purple. Kasagaran ako kay kuan ay murag pink man da ito. Ang nakana ko kay purple then pink na apoy white. So, yun guys. Daghan mga tao karon guys. Unya, kuan sab guys kanang nagulan ganina. Sayo nagulan. Dayon da karon kay wala na nagulan, daghan mga tao na ganhi. Sabado man gud. Daghan ang mga tao. Daghay tao ba nagdala silang mga gagmay mga anak. So yun guys. Nakita ta og kuan prutas. Pero na atong babae nga i-check daw nako. Kay murag dili da gyud to makaon. Magyud guys no. Atong susihon di ta takagkaon. So diha guys, murag karsada na gyud na nga moagi ang mga kasakyanan. So dinhi na magoy trail diri, trail nga maglakaw. Gabing kahoy oh. So na guys, na yung mga sakyanan guys, dali ra man nilibuton no eh. O nay kahoy oh. Natumba siguro ng kahoy diha kay kuan man o gipangputol na. So mao ni guys oh. Kung allergy mo sa pollen, grabe ang pollen diring dapita kay oh kana lang daan oh. Mana nga kuan guys.
Mao na, guys, nga kung allergy, mag-inom daan og allergy pill. Ako kay ambot oy, naunsa naman ni oy nga na allergy naman noon. Na allergy naman noon ko, guys, nga na ako direct Amerika. Wa man ko na allergy, wa man ko allergy diha pa ko sa Pilipinas. O guys, oh grabe kay ang pollen gyud diri. Karong panahon na nako. High pollen. Ang pollen, grabe. Libot ang mga kahoy pero walay hangin. Pagkahayahin na lang gyud, bisin gamay lang bitaw nga hangin, guys. Hayahin na lang gyud kaayo. Nay naglimpyo, guys, sa mga ano, sa mga shed, naglimpyo sa mga table, nagwater, nag-pressure water sila sa mga table, gilimpyuhan. Abi ninyo, guys, kuan ba diri oh, kanang ano, daghan kay kahoy diha oh. Abi ninyo, guys, kuan ba, abi ninyo, guys, kuan ni ay free lang ni kung gusto mo na may party. Magkuan mo, magtawag lang mo sa office. Magtawag mo sa office dayon para butangan bitaw og kuan, ma-reserve ang shed na inyong gamiton. Kung asa magpili mo, kung asa kay murag naa man ni 1 2 3, murag nay upat ka shed ani nya, nay mga bangko, nay lamisa, nay bathroom. Muna nga nindot diri mag-gatherings bitaw, kanang mag kuan pamilya or friend, with friends, kay kumpleto, nay bathroom, nay tubig. Unya daghan kahoy mo na, nindot kay daghan mga tao diri, guys. So kung daghan pag mag-party dinhi mo na nga magpa-reserve. Okay guys, dinhi na lang tataman, guys, kay init na kayo. Ay, grabe na, walay hangin. Salamat kay sa inyong tanan, guys. Bye bye.